Inuulit ng mga tao ang kanilang mga abalang pang-araw-araw na gawain, kumakain at natutulog. Nagsisikap sila sa buong buhay nila para magkaroon ng kayamanan o karangalan at kapangyarihan o para lang maghanap buhay. Gayunman, mamamatay silang lahat sa huli. Ang mas nakatatakot kaysa sa kamatayan ng katawan ay ang paghuhukom pagkatapos niyon. At yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom. Gaya ng ang mga kriminal na gawain ay nire-record sa mga CCTV. Ang anumang ginagawa natin sa lupang ito ay nakarecord sa mga aklat ng langit. At ang mga patay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa ayon sa nakatala sa mga aklat. Ang pagiging may sala ng nasasakdal o hindi at ang sentensyang ipapataw sa kanya ay pinagpapasyahan ayon sa mga aklat ng batas sa lupang ito. Gayon din ang pagpunta ng isang tao sa langit o sa impyerno pagkatapos ng kamatayan ay tinutukoy alinsunod sa Biblia. Hinatulan ng bawat tao ayon sa kanilang mga gawa. Ang kamatayan at ang Hades ay tinapon sa lawa ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. Sinasabi ng Biblia na may ilang espesyal na tao na hindi hahatulan bilang nagkasala. Mapalad at banal ang may bahagi sa unang pagkabuhay na muli. Sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan. Ano ang dapat nating gawin para makabahagi sa unang muling pagkabuhay upang maiwasan natin na mahatulan at maparusahan sa lawa ng apoy sa impyerno? Sa Biblia, malinaw na ipinapakita sa atin ng Diyos kung paano makikibahagi sa unang muling pagkabuhay. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw. Para makabahagi sa unang muling pagkabuhay, dapat nating kainin ang laman ni Jesus at inumin ang kanyang dugo. Kung gayon, paano natin kakainin ang laman ni Jesus at iinumin ang kanyang dugo? Kumuha kayo, kainin ninyo, ito ang aking katawan. Uminom kayong lahat nito, sapagkat ito ang aking dugo ng tipan, na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan.
Sa pagdiriwang ng Paskwa ng Bagong Tipan, kinakain natin ang laman ni Jesus at iniinom ang kanyang dugo at natatanggap ang kapatawaran ng lahat ng ating kasalanan. Dahil pinatatawad tayo sa mga kasalanan natin, makakabahagi tayo sa unang muling pagkabuhay. Ang lahat ng makalupang bagay na pinahahalagahan ng mga tao ay walang kabuluhan sa harap ng hukuman ng Diyos pagkatapos ng kamatayan. Gayunman, mahalagang makibahagi sa unang muling pagkabuhay sa pagdiriwang ng Paskwa ng Bagong Tipan na tinatag ni Jesus sa pamamagitan ng kanyang laman at dugo. Ito ay dahil tanging ang mga nakikibahagi sa unang muling pagkabuhay ang makakaiwas sa parusa ng impyerno. Ipagdiwang nating lahat ang Paskwa ng Bagong Tipan para magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan at mabuhay sa luwalhati magpakailanman sa kaharian ng langit.